Ayan mga idol, good morning, good morning po sa inyong lahat. Araw po ng Friday ngayon. Biyahe-biyahe muna tayo. Ako ay gagawa na naman ng content mga idol. Kukunan natin ng video yung mga nagpipinitensya ngayon, yung mga nagbubuhat ng cross, mga nagpapalaspas mga idol. Pupunta tayo ngayon sa mga bawat barangay-barangay. <laughs> Kaya biyahe-biyahe muna tayo mga idol. Alright.
Ayan mga idol, paunang patikim pa lang sa inyo yan mga idol. Ayan mga nagbubuhat ng krus. Grabe ang haba ng mga binubuhat nila mga idol. Super, ang init na. Ang hapdi pa niyan sa paa mga idol. Nandito tayo ngayon sa Dao, harap ng Puregold Dao mga idol. Ito yung mga tambayan ng mga nagpipinitensya. Papuntahin sila ng grotto. Grotto, Banban Grotto mga idol. Ayan. At ayan nga, nandito pa rin tayo sa Barangay Dao. Ayan, ang lalaki ng mga cross nila. Ang hahaba ng mga binubuhat nilang cross. Dito po kasi sa Dao hanggang Mabalacat City mga idol, talagang napakarami ng mga nagpipinitensya dito. Mga tawag dyan ay penitensya. Mga nagbubuhat ng cross, ng mga nagpapalaspas. Talagang nakikita nyo naman mga idol, ang mga cross nila, ang hahaba oh. Tapos ang layo ng lalakbayin nila niyan mga idol. Halos ilang oras yan nalalakarin nila simula dyan hanggang grotto. Mahigit isang oras. Hindi lang isang oras mga idol, aabutin sila ng 2 oras. Ayun pa sa kabila oh. Ang dami. Ayun naman mga yan mga idol, papunta na yan ng mga barangay-barangay mga yan. Galing na yan ng Mabalacat City mga idol. Ayan. Yan mga yan. Papasok yan sa mga barangay-barangay. Ang dami nila oh. Grabe. Hindi lang mga 100 siguro yung mga yan sa sobrang dami. Talagang traffic naman talaga yung daanan mga idol. Super. Napakarami kasi dito mga deboto dito sa ano mga idol eh. Sa Pampanga. Lalo na dito sa simula sa Dao hanggang Mabalacat City, talagang napakarami dito mga nagpipinitensya, mga nagbubuhat ng krus, palaspas, alay lakad, talagang napakarami dito. At ito na nga, tuloy-tuloy pa rin ang ating biyahe. Dito pa rin ako sa Barangay Dao.
Talagang napakarami ng mga ano dito, mga nagpipinitensya. Ayun, papasok na yun sila sa isang barangay kasi merong maliliit na simbahan doon. Doon sila pumapasok. Grabe, yung lalaki ng mga cross nila, oh, ang haba. Talagang solid. Ang bigat-bigat yan pag pinasan mo. Napakarami ng mga nagpipinitensya talaga dito sa Pampanga. Dito nyo lang yan makikita sa Pampanga yung mga ganyang tradisyon na penitensya, nagbubuhat ng cross at saka namamalaspas. Dito lang yan sa Pampanga. Buong Pampanga mga idol, yan ang tradisyon talaga tuwing Semana Santa. Talagang marami kang makikita dito sa Pampanga. Kung hindi ka man taga rito sa Pampanga, pag nagawi ka, napadaan ka ng lalong mas maaga, mga bandang alas 6, basta araw ng Semana Santa, araw ng Friday yan mga yan. Makikita niyo yan sila mga idol, napakarami yan nila sa daan. Talagang sobrang traffic ang dadaanan mo. Sila ang makikita mo kaagad. Ayan, papunta na ako mga idol dito sa Mabalacat City. At kung makikita niyo mga idol yung mga tao na yan, ayan, pagkadami nila yan ang inaabangan niya nila yung mga nagbubuhat ng krus, mga nagpipinitensya katulad nito na may pasan-pasan ng krus. Yan ang inaabangan nila makita. Talagang mamamangha ka naman talaga mga idol pag nakita mo sila sa personal. Talagang passion talaga sila sa daan. Pag araw ng Semana Santa, yung pa sa kabila, ang dami. Mainit nga lang mga idol ang daan pero sulit naman pag nakita mo sila sa daan na ganyan.
Wala nga yata nga si Kuya Kambal eh. Hindi siya sumali. Ay.
Di ba may sinasabi ka na may ano yun? Daddy, meron ba yun ngayon? Yung pinapako sa krus?
Oo.
Gusto ko manood.
Mamaya pa yun.
Kaso ano, may simba.
Mamaya pa yun. Alas 2.
Ha? Sige.